Kamakailan ay pinarangalan tayo bilang Top Regional Performer for Luzon Island ng UniFAST Secretariat sa kanilang year-end assessment noong December ten, twenty twenty-four. Ang tagumpay na ito ay isang patunay ng ating masigasig na pagsusumikap, pagtutulungan, at dedikasyon upang maghatid ng mahusay at dekalidad na serbisyong pang-edukasyon para sa ating mga kabataan. Ang pagkilala ay hindi lamang isang parangal sa ating koponan, kundi pati na rin sa ating mga partner higher education institutions, sa mga mag-aaral at kanilang pamilya na patuloy na nagsusulong ng edukasyon bilang isang mahalagang hakbang tungo sa mas magandang kinabukasan. Sa patuloy na pagtutok sa misyon ng UniFAST, ipinapaabot natin ang pag-asa at oportunidad sa bawat isa upang magtagumpay sa larangan ng edukasyon. Sa ngalan ng buong CHED-CAR UniFAST team, maraming salamat sa inyong patuloy na suporta at pagtangkilik. Patuloy nating gawing inspirasyon ang mga tagumpay upang mas lalo pang mapabuti ang sistema ng mataas na edukasyon sa ating rehiyon. Hanggang sa susunod na hakbang, sama-sama nating ipagdiwang ang bawat tagumpay at patuloy na magtulungan upang makamit ang higit pang mga layunin para sa kabataang Pilipino.